For henna. San si Kai, ha? San? San si Kai, ha? San? San si Kai, ha? San? Omel? Ba't niyo ko po tinatanong? <laughs> Guys, yung mga angels namin na, hello to our five thousand angels.
Hello po sa five thousand viewers natin!
Almost.
Like and check out na ba kayo dyan? Sonnet, sila talaga yung favorite ko. Pero natutuwa kasi talaga ako sa K-drama.
Mm-mm.
So, first love talaga.
So guys, sold out na si First Love.
So, na-sold out na.
Wes? Ay, di ba may promise ko?
Oo. Actually, yun yung tanong nila, hindi ko lang masabi-sabi.
Hindi kayo. Pero check out ako minsan nakikita ko ba may first love? Wala na.
Ayun, wala mo sa papel, oh.
As in, friend, oo.
Out of stock ko, pinakababa.
Mabilis siya ma-sold out.
Ang bilis talaga, Blythe.
Bilis.
Like,
Hindi, nakikita ko pa eh.
Nag-aano lang tayo. Promise, hindi kami nanjojoke. Ayun
Wala, wala na. Out of stock na.
Sa lahat?
ayan na, nabuhay na sila. First Love reveal.
Sa lahat? Sa lahat.
Mm.
na. Hindi kami nanjojoke, ah.
Hindi, nakikita ko talaga!
Pag naglabas na, pag naglabas na tayo, na-sold out agad.
Nasa sold out.
As in, ilang minutes lang.
Hindi, nakita ko talaga! Huwag niyo akong inechos!
Lagot, ayan na yung mga tao.
Sold out na.
Sold out!
Yun sana yung sasabihin ko sa'yo kanina.
Sold out
Kailan pa siya
Kaso
na.
sold out?
hinihintay ko na.
Binanggit mo pa si First Love?
Saka ang dami nang nagko-comment sa I G stories na sa other socials natin na
Sa mga other social medias.
Mag-stock.
na first love reveal na sinend ko pa nga sa group chat natin eh.
Teka lang.
Tagal ng sold out, diba, no, ate?
Mm-mm.
Abangan nyo na lang.
<laughs>
Abangan! Hindi, legit, abangan nyo. Mag-abang lang kayo, guys. Abang lang kayo konti pa.
Again, alam nyo guys, si Blythe kasi, um, iba-iba kasi yung mga favorite niyang blushes.
Ay! Abang kayo. Ah.
So,